Uh, lumabas si Alice Guo na walang record sa immigration. Lumabas din dito si Shiela Guo na walang record sa immigration. Baka magkasabay silang lumabas, Madam Chair. Baka pwede natin tanungin ito kung uh, magkasama ba silang lumabas. At paano sila lumabas? Dahil wala kang record, di ba? Shiela Guo, wala kang record paglabas. So, pwede namin malaman kung paano ka lumabas dito sa bansa? Yes. Pakisagot.
Miss Shiela Guo?
Opo.
Ah, tatanungin ko yung mga ahensya, yung teorya nila, paano kayo lahat ni Alice Guo nakalabas. Pero tinatanong na rin kayo ngayon, baka pwede niyong simulang sagutin kung paano kayo nakalabas sa Pilipinas.
Madam Chair, baka pwede niya tanggalin yung face mask niya.
Pak- pakitanggal yung face mask para ma...
S P Pro Tem, maaari niyo bang tanggalin mais- mask niyo, Miss Shiela? Para klarong namin ikaw marinig. Briefly lang muna po kasi pagkatapos ng unang sagot nyo, tatanungin muna namin yung mga ahensya. So, yung pinaka sagot ninyo, paano ba kayo nakalabas sa Pilipinas?
Pwede mo pakitanggal sila. Mababait naman kami lahat dito. Huwag kang mag-alala. Sige, paano ka lumabas?
Sakay po kami ng boat.
Ha?
Ano po?
Sasakay kami ng boat sa dagat.
Boat?
Ah, sumakay kayo ng boat sa dagat.
Saan?
Saan kayo galing? Saan, saan kayo sumakay?
Hindi ko alam yung lugar.
Pero dito lang sa Metro Manila, Luzon?
Opo.
O pumunta kay Mindanao?
Siguro.
O doon kayo sumakay?
Mindanao yan.
Saan po yung Mindanao? Hindi ko alam.
Hindi, galing ka dito Manila. Paano kayo sumakay ng boat? Sumakay muna kayo ng eroplano o bus bago kayo sumakay ng boat? O tell us the details.
Wala po. Di, dito lang.
Anyway, establish naman talaga na hindi kayo dumaan sa immigration. Wala kayong immigration records. Pakishare na lang sa amin paano kayo lumabas para makorek namin yung mga mga sistema na yan.
Opo. Dito lang po kasi galing kami sa sa bahay. Tapos may sundo sa amin na isang sasakyan.
Bahay. Saan kayo dinala?
Diretso sa
Anong klaseng sasakyan?
van.
Van. And then, saan nga kayo dinala?
Hindi ko alam kung sa yung lugar. Ah, siguro biyahe kami ng ilan oras. Hindi ko masabi.
Mga ilang oras?
Hindi ko matandaan yung matagal din.
Um, araw kayong umalis, then gabi kayo dumating doon? Or araw kayong umalis, araw din dumating?
Ah, halos tapos ah, tapos ng dinner.
Pero umalis kayo ng Manila, araw pa.
Gabi.
Gabi rin. So, umalis kayo ng gabi, and then dumating kayo doon.
Hating gabi.
So, isang buong araw kayo bumiyahe?
Hindi po. Hindi siya isang buo araw. Kung maka siguro after dinner, seven oh eight. Tapos ang dating namin hating gabi na po.
Ah, so mga five hours by van.
Sig- Ma, hindi ko sure kung tama pa kasi hindi ko maano sa oras po.
Tapos anong
Madam Chair?
Tapos uh, just one more follow-up and then before S P Pro Temp.
Yeah, yeah.
Ah, anong klaseng boat yung sabi niyong boat na sinakyan niyo?
Yung maliit na puti.
Maliit na puti. S P Pro Temp?
Sino yung driver na sumundo sa'yo?
Hindi ko kilala.
Pati plate number na sasakyan, di mo alam.
Hindi po.
Ilan kayo ron sa van?
Po?
Ilan daw kayo sa van?
Ilan kayo sa van?
Tatlo po.
Tatlo. Sino-sino?
Kaming tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley po.
That? Sabay pala kayo ni Alice, lumayas.
Hmm.
Oh.
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh, o yun na.
At yung pagbiyahe niyo ni na Alice para umalis sa Pilipinas na bumiyahe ko kayo mga limang oras, dumating ba kayo sa Pangasinan?
Hindi po. Alam ko Pangasinan, hindi.
Hindi Pangasinan ang din, ah, inabot nyo.
Kasi ano siya eh, Manila, tapos lampas pa eh. Hindi ko alam yung lugar kasi hindi ako kabisado.
Lagpas pa ng Pangasinan.
Maybe Bataan?
Hindi po. Papunta Manila po.
Di, Ma- Madam Chair, ilang oras kayo sa barko? Yung biyahe niyong barko? Ba- Diretso kayo Malaysia?
<laughs> Hindi po.
From Pilipinas? Saan?
May palit ng, may palit.
Ha?
May papalit, may palit yung ma- mas malaki pa.
I- Ilang oras kayo nung maliit na barko bago kayo lumipat sa malaking barko?
Matagal din.
Ilang oras nga?
Ilang oras nga?
Siguro hating gabi kaming sakay tapos halos umaga na.